Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pag-real talk ni Charles Barkley sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong kontrata ni Stephen Curry. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa nga po si Charles Barkley sa mga personalidad na itinuturing na hater ng Golden State Warriors since parati nga po nitong binabatikos at kinakalaban ang kanilang kupunan ng mga nagdaang taon sa N B A. Ngunit kahit man nga po marami mga G S W fans ang galit sa kanya, ay may ilan pa rin naman nga po sa kanya mga sinasabi na nagiging totoo tungkol sa Warriors. Katulad na lamang ng sinabi nga po nito noon na hindi nga na po isang contender ang kanilang team, na tumama rin naman matapos hindi talaga sila makapasok sa playoffs ng Western Conference. At sa pagpunta nga po ng G S W sa kanilang bagong kampanya, ay patuloy na naman nga po nitong binabatikos ang kanilang bagong lineup sa kabila ng kanilang mga ginagawang bagong move ngayong offseason. Ayon nga dito mga katrops, sa kabila nga po ng kadami-daming pagbabago na ginawa ng Warriors ay isa para naman ngang average ang kanilang lineup, kung saan hindi nga po ito magiging sapat para makasabay sila sa mga malalakas na koponan sa West. Kaya kailangan na nga na po ngayong tanggapin ng kanilang front office na hanggat hindi nga po sila nakakakuha ng bagong superstar, ay hindi pa rin nga po sila magiging competitive at makakabalik bilang championship contender. At gayong nabanggit na nga po natin mga katrops ang Golden State Warriors, ay dediretso na nga po tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong kontrata ni Stephen Curry. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam mga katrops, bagamat man nga po meron pang natitirang dalawang taon si Stephen Curry sa Golden State Warriors sa kanyang kasalukuyang kontrata na nagkakahalaga ng mahigit sa one hundred fifteen point three million dollar, ay pwedeng pwede na rin naman nga po siyang pumirma sa kanilang kupunan ng contract extension na aabot ng mahigit sa sixty-two point six million dollar sa loob ng isang taon. Pero ayon nga po sa lumabas na balita, makukuha lang naman nga na po ito ni Stephen Curry hanggang sa darating na October twenty-one at kapag nangyari nga po ito, ay hindi na nga po niya ito makukuha pa. At base nga po sa ibinulgar ng isang N B A insider, malaki nga na po ang posibilidad na hindi na ito kunin ang kanyang bagong contract extension sa Warriors at tatapusin na lamang nga po niya ang kanyang kasalukuyang kontrata. Sa madaling salita, mayroon nga na po talagang posibilidad na maging isang ganap na unrestricted free agent si Stephen Curry sa darating na taon twenty twenty-six at maaari nga po na piliin ito na umalis sa Warriors kapag hindi sila naging contender at lumipat na lamang siya sa Los Angeles Lakers para makasama si LeBron.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.